Ayan, yung susunod po namin kakantahin ay original siyang pinopularize ng Tambisan sa Sining. Classic na blues ng manggagawa. Ako'y litong-lito kung ano ang gagawin sa buhay kong ito, anong mararating. Maliit ang sinasahod, kulang pa sa chibog. Katawan ko sa trabaho ay bugbog. Sobrang tuso ng amo ko, pare, barat kung magpasweldo kahit sobra ang trabaho. At ang mga benepisyo'y laging atrasado. Dumating man, patay na kabayo. Ng overtime, wala nang time na mag-good time. Patong-patong pa ang utang na babayaran. Listahan sa tindahan ay walang katapusan. Sana ang sahod ko'y madagdagan. Ngunit sobrang tuso ng amo ko, pare, barat kung magpasweldo kahit sobra ang trabaho. At ang mga benepisyo'y laging atrasado. Dumating man, patay na ang kabayo. Lagi akong nagsisimba at sa trabaho'y matyaga. Wala ring kalokohang ginagawa. Gayon din ang amo ko, nagsisimba tuwing linggo. Pero bakit siya lang ang umaasenso? Dahil sobrang tuso ng amo ko, pare, barat kung magpasweldo kahit sobra ang trabaho. At ang mga Servisyo'y laging atrasado, dumating man patay <laughs> ng kabayo.